Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, bangkay ng isang LGBTQ+ natagpuan sa Lipa, Batangas.
Principal binaril sa harap ng paaralan sa Midsayap, North Cotabato.
Japanese Learning Center sa Cebu, ipinasara ng Department of Migrant Workers dahil sa illegal recruitment.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay sa pananaksak ang isang person with disability o PWD sa Lipa City, Batangas. Kinilala ang biktima na si Jericho Eliorante, 25 anyos at kapapanalo pa lamang sa Miss Gay 2025 sa Barangay Sambat sa Tanauan City. Ayon sa ulat, natagpuan ang labi ng biktima sa kalsada sa Barangay Tangway na may 13 tadtad sa iba't ibang bahagi ng katawan. Nakita rin sa lugar ang wallet nitong wala ng laman. Agad na naaresto ng pulisya ang suspect na si alias Paul, 26 anyos, na umamin sa krimen at iginiit na hinipuan umano siya ng biktima nang nagkasabay sila sa tricycle. Napag-alaman ng otoridad na ilang buwan pa lang mula nang makalaya sa drug rehabilitation ang suspect. Naharap si alias Paul sa kasong murder.
Isang principal ang sugatan matapos pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang mga sospek sa harap ng Agriculture Elementary School sa Barangay Central Midsayap ngayong umaga ng Martes. Kinilala ang biktima na si Arlene Alcibar, principal ng nasabing paaralan. Ayon sa inisyal na investigasyon, minamaneho ni Alcibar ang kanyang pulang Toyota Rush at papasok na sa gate ng paaralan bandang alas 7 ng umaga nang pagbabarilin siya ng dalawang lalaking sakay ng motorsiklo. Matapos ang pamamaril, tumakas ang mga salarin patungo sa direksyon ng Barangay Salunayan. Agad isinugod sa ospital ang biktima habang patuloy ang investigasyon ng hot pursuit operation ng mga otoridad upang matukoy at madakip ang mga responsable. Patuloy ring inaalam ang motibo sa likod ng krimen.
Ipinasara ng Department of Migrant Workers o DMW Region 7 ang isang Japanese Learning Center na nagsasagawa ng illegal recruitment sa Barangay Linao Lipata, Minglanilla, Cebu kahapon ng umaga. Ayon sa investigasyon, pagmamay-ari ito ng isang Pilipina na may asawang Hapon na kasalukuyang nakatira sa Japan. Ang nasabing eskwelahan ay nagpapanggap na isang training center ngunit iligal na nagre-recruit ng mga gustong magtrabaho bilang factory workers, housekeepers, caregivers at iba pang food processing jobs sa Japan. Napangakuan din umano ang mga nais mag-apply ng hindi bababa sa 70,000 pesos na monthly salary kung naging matagumpay ang kanilang aplikasyon. Una nang hiningan ng tugon ng may-ari ng establishmento ngunit wala itong naipakitang mga kaukulang dokumento at wala ring business permit. Nakatakdang kasuhan ng DMW ang nasa likod ng illegal recruitment batay na rin sa 40 reklamong natanggap nila laban sa nasabing training center.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.